Ang galing ko daw manamit.
What?
Mas magaling ako pag walang damit.
Oh my God! Wow!
Happy Father's Day, Lods.
Wala pa akong asawa.
Di ba? Nagpasubo ka na.
Oh my God!
Sorry, sorry.
Gutom ka na ba? Sige. Papakainin kita. Pero promise, susubuan mo rin ako.
Oh my God! Wow!
Ang lakas ng loob magsabing be matured daw. Pero sa damit pa rin naman pinupunas yung sipon.
Sorry, sorry.
Magagalit kaya yung mandurukot? Kung ako na yung dudukot dyan.
Oh my God! Wow!
June na pala. Ang bilis ng panahon, no? Parang dati, May kayo pa. Pero ngayon, ang June na siya sa iba.
Ang lalaking babaero,
maliit ang titi!
Talo!
Wow naman!
Mahal, busy yung mga bata ah.
Oo nga eh.
Ano, gawa tayo ng isa pa?
Ha?
Hoy, Diego.
Nay.
Aba, tama-tama na yung paggawa niyo ng bata, ha?
Bakit naman, Nay?
Aba, hindi mo ba napapansin yan? 10 na yung anak mo, ah. Parang di nasik sa lusong yan, ah. Bilangin mo nga kung kumpleto.
Kumpleto naman, Nay, ah.
Kumpleto. 10. Aba, tama na yan, ha? Taon-taon na lang eh, nanganganak yung asawa mo. Wala naman kayong maipakain. Malakangan lang eh, buntis agad. Maaari ba yan? Lagi na lang toyo ang ulam nyo. Isang boteng toyo eh, isang kainan lang, ubos.
Oh, ano? Matapang ka? Matapang ka? Sige nga, mahalin mo nga ako. Labas mo yung angas mo! Tama? Wala. Mahina.
Asin! Asin, asin, asin. Ito ay napakaalat parang iyong bilan.
Sabi ko noon, huyo ka pag pumayat ako. Oh my goodness. <laughs> Hanggang ngayon magkakilala pa rin kami. <laughs>